Hoy, mga Pink Mooners! May nangyaring kamangha-mangha ngayon? Tinawagan ako ng pamilya Aesthetic dahil may batang capybara na pumasok sa kanilang bahay. Pero huwag mong isipin na nag-behave ito ng maayos. Nagdulot ito ng kaguluhan sa bawat kwarto. Pagdating ko, nakita ko itong nakahiga sa sofa na parang hari ng bahay. Gusto mo bang malaman kung ano pa ang ginawa nito? Manatili hanggang sa dulo ng video at mag-subscribe sa channel. Sa simula, tuwang-tuwa ang pamilya Aesthetic na makita ito. Alam mo naman na mahilig sila sa mga hayop at nasasabik silang magkaroon ng miyembro mula sa pamilya ng capybara sa malapit. Pero bigla itong tumakbo at nagsimulang magkalat sa kung saan-saan. Tinumba nito ang lahat ng damit mula sa aparador ng teenager, kinagat ang mga halaman sa hardin, at syempre, alam mo kung gaano kahalaga kay Tatay Aesthetic ang kanyang mga halaman. Halos atakihin siya sa puso. Isinuot din niya ang mga damit ng mga bata at nagtago sa basket ng mga laruan. Ginamit niya ang bathtub na parang pool niya, binabasa ang buong banyo ng tubig. Hindi siya tumitigil sa pagnanakaw ng prutas mula sa kusina. Kinakain lahat at iniiwan lang ang mga balat. Mas mabuti na yon kaysa hayaang kainin niya ang mga kurtina. At masasabi kong natatakot sa kanya ang mga alaga. Simula nang dumating ako, palipad-lipad siya at natutulog sa bawat sulok. Tingnan mo, tinanggal pa niya ang mga unan sa estetikong kama ng mga magulang para maging komportable. Akala niya nasa bahay siya. Oh, anong kakaibang amoy ito? Bato ba yon? Oh, hindi. Isa pala sa mga maliit niyang bola. Kadiri. Pink Mooners, may malaking problema tayo. O baka maliit na problema lang ito. Tingnan mo, isa lang itong cute na baby capybara. Oh, hindi! Hindi cute kahit kaunti. Umiiyak ito ng sobra. Kaya ano ang ginagawa mo dito mag-isa at sa bahay ng iba? Wow! Paano kung iniisip nito na ito ang kanyang tahanan? Dahil sa totoo lang, talagang may ganong vibe ito ng capybara. Tingnan natin, maliit na isa. Nasaan ang iyong tahanan? At pinakamahalaga, nasaan ang iyong pamilya? Para sa lahat ng buwan sa universo, wala kang alam tungkol sa kanila? Nakakalungkot naman. O, mga kaibigan, totoo na naisip ng pamilya Aesthetic na palayasin siya dahil sa gulo na ginagawa niya, pero talagang naaawa sila at ayaw nilang gumawa ng ganoong kalupit na bagay. Lalo na ngayon na hindi alam ng maliit na bata kung nasaan ang kanyang pamilya o paano makakauwi. Sandali lang. May naisip ako. Pink Mooners, naisip niyo rin ba ang naisip ko? Oo, walang tahanan at pamilya, iisa lang ang naiisip ko. Gumawa tayo ng magandang maliit na bahay para sa kanya. Kailangan ng espesyal na lugar ng kaibig-ibig na capybara na ito.
Gagawin naming maliit, pero may lahat ng kailangan niya, kahit hardin at pool. Sa madaling salita, ito ay magiging isang lugar kung saan siya makakatulog ng payapa. Siyempre, nang hindi nakakaabala sa anumang pamilya. Oo, alam kong iniisip mo na ang isang maliit na nilalang ay hindi dapat mag-isa. Kaya, Pink Mooners, pindutin ang like button kung gusto ninyong alagaan siya. Ginawa ko na! Ang mga dingding ay magkakaroon ng malambot na kulay habang idedekorasyon natin ang buong bahay ng kayumanggi, berde at kaunting asul, tulad ng kalikasan at tubig. Ang sahig ay magmumukhang ladrilyo, tulad ng kalye. Perpekto ito para sa gusto namin. Ito ay magiging isang espasyo na isang daang porsyento na idinisenyo para sa kanya. Napakakomportable at, syempre, napapaligiran ng kalikasan sa lahat ng dako. Dito sa gitna ng kwarto, gagawin natin ang silid tulugan. Tulad ng alam ninyo, mahilig magpahinga ang mga capybara, kaya maglalagay tayo ng talagang komportable at cute na maliit na kama para sa kanya para wala siyang dahilan na matulog sa ibang lugar. Makakatulog at makakapahinga siya tulad ng isang tunay na hari ng capybara. Maaari mo bang isipin na magkasama kayo sa kama? Gustong-gusto ko iyon. At makikita mo na ang ilan sa mga kasangkapang ito ay katulad ng sa pamilya Aesthetic, pero tulad ng sinabi ko dati, ito ang estilo na kailangan natin. At sa totoo lang, maganda ang itsura nila, hindi ba? Mag-iwan tayo ng ilang damit para sa kanya sa aparador. Sa itaas na istante, ilang onesies. At sa ibaba, ilang kasuotan na may mga kamiseta at pantalon na maganda para sa taglamig at tag-init. At dito, ilan pang nakatiklop. At saka, ilang pares ng sneakers para mapalitan niya. Sa drawer na ito, ilalagay natin ang mga medyas. Gustong-gusto ko itong may disenyong oso. At sa isa pang drawer, mga lampin. Kahit na mukhang hindi niya ito ginagamit. Gagamitin natin ang maliit na mesa para maglagay ng ilang magagandang kumot. Ayos na! Ano sa tingin mo? Dito sa sulok na ito, katabi ng pinto ng terasa, ay magiging sala, o para sa mga capybara, ang lugar ng pagpapahinga. Kahit sigurado akong wala sa inyo ang makakatiis na hindi umidlip sa sobrang lambot, malambot at mabalahibong sofa na ito. Sa totoo lang, inaantok na ako sa pag-iisip pa lang, pero hindi pa pwedeng matulog, marami pa tayong trabaho para tulungan ang maliit. Baka napansin mo, pero bukod sa mga halaman, magkakaroon ng sobrang lambot na mga alpombra sa buong bahay. Pero sa pag-iisip ko, hindi ako sigurado kung magandang ideya iyon. Sana hindi niya piliing matulog sa mga alpombra kapag may mas magagandang lugar para doon. At gagamitin natin ang lugar na ito para lumikha ng isang uri ng kusina kainan o maaari rin natin itong tawaging sala kainan. Iiwan ko na sa inyo ang desisyon. Sa pamamagitan ng paraan, mababa ang mga kasangkapan dahil kailangan lahat ay nasa kanyang taas para madali niyang maabot ang lahat. Tulad ng nakita mo kanina, ang aming kaibig-ibig na capybara ay hindi mapigilan ang pagkain. Para siyang maliit na baboy, kaya pupunuin namin ang estanteng ito ng mga prutas, gulay at kaunting dayami.
Oh, at mahalaga rin ang ilang bote dahil maliit pa siya. By the way, alam mo ba na pakwan at karot ang paborito niyang pagkain? Kakaalam ko lang. Kaya, mga Pink Mooners, ano sa tingin ninyo? Sa tingin ko, nagiging kamangha-mangha ito. Sa palagay ninyo, magugustuhan ito ng ating munting kaibigan? Sana nga. Pero sigurado akong ito ang magiging paborito nilang bahagi ng bahay. Sa pasukan, gagawa tayo ng play area na may mababang mga istante at maraming drawer, kasama ang isang baul at ilang basket na iba't ibang laki at hugis. Sa ganitong paraan, maaari nating itago ang lahat ng laruan, stuffed animals, mga libro, alam mo, anumang makakapaglibang sa ating maliit na kaibigan. Nakakatawang katotohanan. Alam mo bang ang mga hayop na ito ang pinakamalaking rodent sa mundo? Oo, parang higanteng guinea pigs sila. May nakakita na ba sa inyo ng isa? Ako? Hindi pa, pero gusto ko sana. Ibahagi ang inyong mga karanasan sa akin. Mukhang medyo mas magulo ang lugar na ito, pero sa tingin ko, sino bang playroom ang hindi? Nakikita ko na masyadong malinis ito ngayon. Tapusin natin ito sa pamamagitan ng isang masayang ball pit at isang maliit na swing. Garantisadong masaya! At ngayon, pumunta tayo sa dulo ng bahay, papunta sa terasa. Pwede natin itong tawaging Bath Pool Water Zone dahil lahat ng iyon ay naroon. Hindi Swiss, tunay mabuhay ang mga capybara ng walang tubig, kaya napakahalaga ng pagkakaroon ng pool. Dito sila makakalangoy, makakapagpalamig, at syempre, maligo. Mahilig sila sa tubig sa kahit anong anyo. Para magawa ito, nagdagdag kami ng base na buhangin at maraming halaman. Sobra ba? Hindi, sa tingin ko hindi. Hindi ito kailanman sapat para sa kanila. Yan ang dahilan kung bakit magdadagdag din kami ng kaunting damo. Sa ganitong paraan, maaari silang magpaaraw o magpatuyo pagkatapos ng magandang pagligo. Oh, at oo, dito sa kaunting nakatago sa mga halaman, iiwan namin ang palikuran. Hindi pa niya alam kung paano ito gamitin, pero tuturuan namin siya. May magbo-volunteer ba? Sa wakas, natapos na natin ang ating mini natural spa. Ano sa tingin mo sa resulta? Baka ito ang paborito nilang lugar. Siguradong ito ang paborito ko. Hoy, Kapi Kapi, magtira ka ng pagkain para mamaya. Sa tingin ko, kakainin niya lahat ito sa isang iglap. Sige, Pink Mooners, mayroon na tayong perpektong tahanan para sa ating maliit na kaibigan. Oh, hindi! Ayokong lumingon. Pero sa tingin ko may iniwan ng maliit na capybara sa sahig. Tulong! Kailangan natin siyang turuan gumamit ng potty ngayon na. Sa pamamagitan ng paraan, ano ang ipapangalan mo sa kanya? Kailangan niya ng pangalan. Ha? Ano yon? Naiwan ko bang bukas ang bintana? Ay, naku! Huwag mong sabihin may isa na namang ligaw na hayop ang dumating. Anong nangyayari dito? Invasion ng capybara? Tingnan mo ito! Dumating sila para hanapin siya. Siyempre, baka nag-aalala sila sa maliit. Karaniwan, ang mga capybara ay nakatira sa pamilya at hindi nila maisip na wala siya.
Oh, ang cute! Sa wakas, magkasama na ulit ang buong pamilya ng capybara. Ngayon, babalik na sila sa kanilang tahanan na mas nagkakaisa kaysa dati. At ang mga mukha na yon? Ano? Hinihiling mo bang palamutihan ko ang buong bahay mo sa lungsod ko? Wow! Hindi ko talaga inaasahan yon. Ano sa tingin ninyo, Pink Mooners? Dapat ba nating tanggapin ang hamon? Dapat ba nating tulungan ang pamilya ng capybara na ayusin ang kanilang tahanan? Mag-iwan ng brown na puso kung gusto ninyong gawin ko ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para hindi ninyo makaligtaan ang episode tungkol sa bahay ng pamilya ng capybara. Paalam!